Usapang agri po tayo sapagkat mahalaga-mahalaga po ito, lalo po yung presyo ng palay, presyo ng bigas, yung uh, extension ng uh, rice uh, import uh, ban. At uh, kumustahin na rin po natin ang uh, nagbabalik po na kakaproclaim pa lamang po last, uh, last, last week ni uh, Abono Party List Representative Robert Raymond Estrella. Magandang tanghali po, Congressman Estrella. Welcome po sa D W I Z L O Channel twenty-three. Drew Nacino po, Kong.
Magandang tanghali po sa inyo at saka sa ating mga nakikinig.
Opo, salamat po sa inyo pong pagpapaunlak sa aming pong uh, himpilan. Kong, uh, ito po ay uh, tama, nagbabalik uh, po kayo from nineteenth to twentieth Congress at uh, kahalintulad din ba ng mga isinulong nyo ng nineteenth Congress ang inyo pong ilalaban ngayon pong ikadalawampung uh, Kongreso?
Mm-hmm.
Same platform.
Well, ganito po yun, ano?
Mm-hmm.
Um, alam mo, palagi tayo naka-align sa ating mga kasama sa industriya ng pagsasaka. Ito po yung SINAG na isang organisasyon, bukod po dun sa mga rice irrigators at saka sa iba pang mambubukid. Eh, hanggang ngayon, tuloy pa rin ho yung ating uh, kalbaryo, tuloy pa rin yung ating laban para, alam mo, matagal na ho namin sinulong yung food security, food self-sufficiency, yan, kasama ho lahat yan sa ating mga adhikain.
Mm-hmm. Opo. So, speaking of uh, food security at uh, food sufficiency, hindi pa natin na kakamit yon. Tama ho ba, uh, Kong?
Eh, patuloy ho ang ating pagsisikap at uh, nakikitulungan tayo sa mga kasama natin sa administrasyon, kasama natin sa private uh, industry. Uh, tuloy lang ho ang trabaho.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo.
Oo, kaya kami ngayon ho, eh, ang aming sanang isinusulong at uh, kung nadinig niyo yung huling hearing sa agriculture, uh, mismo ang ating mahal na speaker uh, nandoon sa Committee on Agriculture meeting, nandun din po si Secretary uh, Laurel.
Kong. Mm-hmm. Opo. Kiko Laurel. Mm-hmm.
Opo. Eh, ang aming talagang sinusulong, eh, sana magkaroon tayo ng ano, ng farm gate price, para floor, floor, floor price.
Yan. Floor price. Mm-hmm.
Eh, explain ko sa inyo kung bakit umabot doon.
Opo.
Yung pong P S A, no, Philippine Statistics Authority, sila na mismo naglabas. Ang production cost po natin ay fourteen pesos and sixty-one centavos per kilo. Yan ho yung fresh, yun yung ginastos ng magsasaka.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Siyempre, pag dadagdagan mo naman siya ng kita na tatlong peso, ng tatlong piso.
Mm-hmm.
Kaya sana ang floor price natin eh seventeen fifty to eighteen pesos sana para naman may, may ganansya yung ating mga magsasaka.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero pag tuyo po yan, siyempre pag tinuyo mo yung palay, bababa na ho ang timbang niyan, eh sana paabutin naman po nila ng twenty-one hanggang twenty-two per kilo dry.
Bababa, oo, konti. Mm-hmm. So, opo, itong achievable kaya itong floor price na ganitong sinusulong po niyo?
Oo. Well,
Siyempre, makikipagtawaran pa eh. Kong.
ganito po yan, sir. Ganito po yan ang system niyan.
Mm.
Ang isa pa doon, no, ka- kaakibat po ng floor price, kailangan po sana yung ating mahal na Pangulo, eh, ibalik po ang taripa ng imported na bigas.
Mm.
Uh, da, kasi naglabas po siya ng E O sixty-two na fifteen percent.
Mm.
Eh doon ho talagang nahirapan tayo kasi medyo nabaha. Pero siguro ang gusto rin nila kasi nun para malabanan naman yung inflation.
Mm.
O, so sana ibalik nila sa original rate ng pag ang, ang, ang inaangkat po ng mga bigas ay galing sa ASEAN.
thirty-five percent. Mm.
Ililinaw ko lang ha.
Opo.
Pag ASEAN, thirty-five percent.
thirty-five.
Pag non-ASEAN, fifty.
Mas mataas.
Oo. Ngayon, sana kasi kung ganun po, yung importer, pwede pa rin po nilang ibenta, pwede pa rin po nilang ibenta yung kanilang imported rice between thirty-five to forty pesos per kilo.
Mm.
Kasi di naman yung, yung suggested retail price ng imported rice is forty-two, ay forty-three per kilo.
Mm. forty-three, oo. Opo.
Kasi pag ganun po yan, alam nyo, kung hindi nyo naman ho ginawa yan, pumasok na pumasok ho ng mababa yung presyo ng imported, paano na ho bibili yung trader ng, ng floor price ng labing siyete hanggang eighteen pesos, di ba?
Ng Mm. Mm, mm.
So, kailangan ho parang, kumbaga matitimplahin natin ng mabuti yung timing, yung amount, lahat po yan.
Babalanse. Mm. Mm. Mm, mm, mm. Pero ito hong, kasi ito, although okay, pabor yung floor price ho na yan, ano po. Uh, hopefully ay uh, maging uh, magmaterialize.
Mm-mm.
Though tama, anihan ngayon eh, Kong eh, di ho ba? Ah,
Eh, yun nga ho, aming dinadasal.
uh, oo, anihan, anihan kasi ngayon eh.
Eh. <laughs> Sana gumalaw na ho kayo. Gumalaw na ho kayo kasi baka ang mangyari kagaya ng kasabihan.
Malipasan.
Aanuhin pa yung damo, patay na ang kabayo.
Oh, pagpatay <laughs> kabayo. <laughs>
Oo. So, alam mo, patuloy naman ang ating uh, uh, pakikipag-usap. Siyempre, uh, bibigyan mo rin sila ng panahon, pero I know, I, naiintindihan ko ang, ang talagang hirap nagpis ng ating mga kasama sa kabukiran.
Mm.
Siyempre, paano yan mamaya kung hindi naman natin sila tutulungan? Una-una, mahihirapan sila. Pangalawa, paano na po sila gaganahan magtanim sa susunod?
Mm. Yun pa. Oo. Apektado, oo.
Ay, ganun po yun.
Apektado ang ating rice, uh, I, I mean yung food uh, security.
Oho, kaya, opo, eh, yun ho ang ating paboritong pagkain. Main, main staple po natin yan.
Sa kanin talaga. Oo. Ah.
Oh, kanin ho, tsaka alam mo, mahirap po ngayon talaga tayo. Yung iba kasing ating mga economist, ang gusto nila ay magtiwala doon sa world market. Hindi na ho tayo pwedeng masyadong umasa doon.
Mm. Mhm.
Alam mo ho, iba-iba na ang, dahil sa climate change, matitindi na ang mga sakuna na nangyayari pati sa ibang bansa.
Aha.
E paano kung let's say, example lang, wag naman sana, sumama ang harvest ng Vietnam kung saan tayo nag-aangkat. E paano kung mangyayari sa atin?
Or Thailand. Mm.
Like, sa, sa tingin niyo ba, mag-i-export pa sila sa atin? Di siyempre, papakainin muna nila yung yung sarili nila mga kababayan.
Unahin nila yung sarili nila. Yeah. Mm, opo. Mm.
Eh, ano kung kakainin ng Pilipino?
Mm. Mhm.
Kaya kailangan ho talaga ngayon, eh, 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 uh, umpisahan na ho natin yung ano, para ganahan hong magtanim ang ating mga kababayan para may pagkain tayo.
Oho. Opo. Kung ah, malaking tulong ba itong extension ng rice importation ban until ah, katapusan ng ah, taon?
Ah, oo, kasi alam mo, sa katotohanan lang, tignan mo yung data, no? Last year, nag-import tayo ng one point two million metric tons excess. Kasi yan, taon-taon, dapat three point six million metric tons lang.
Mm.
Eh, nag-import na tayo ng four point eight. Mantakin mo yan, may sumusobrang one point two.
Aha.
Oh, last year yan. This year, nag-exceed na tayo ng eight hundred metric tons.
Maga Mhm.
Kaya talagang, siyempre, kung ikaw din yung rice trader, ikaw din yung bumibili ng palay, eh kung kinwenta mo, eh bay, paano kung pwede naman pala mag-import ng mas mura, hindi na sila bibiling palay.
Mm. Opo.
It's a vicious cycle.
Mhm. Mhm. So
We have to really, really um, time it. Alam mo yung market intervention, kaya po kailangan po natin ng magtutulungan po ang D A, magtutulungan ng N F A, magtutulungan tayong lahat para dahan-dahan po natin maayos yung cycle na yan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Intervention po talaga para matulungan ang ating mga kapatid sa kabukiran.
Opo. O Opo. Ah, and itong rice ah, import ban, ah, hopefully ay ah, hindi naman pwedeng ha, hindi naman pwedeng ah, hanggang habang buhay <laughs> nandiyan yan, di ho ba?
Ay, hindi ho pwede yan kasi uh, delikado po yan, mawawalan po tayo ng tinatawag na buffer stock dito sa ating bansa.
Hindi pwede. Ah, oo.
Uh, let's not play with uh, that kind of games. Delikado po yan.
Aha.
Ang importante ho talaga, I- ilagay po ulit ang taripa para matulungan po yung pag-ayos ng presyo ng bilihan ng palay, bilihan ng bigas.
Mm-hmm.
Para ang mangyayari po niyan, iikot na ho ng tama ang ekonomiya natin.
Mm-hmm. Oo, opo. Ah, opo.
O, yun po ang ano, kailangan talaga natin.
Mm-hmm. Opo, ma- importante actually, uh, kasi talagang pagkain naman ang uh, importante eh, sa oo, opo.
Well, food security po yan, sir. Food security po.
Opo, opo. Kong, opo, hingin ko lang po yung reaction po ninyo dito sa pagbubunyag din po, although ito po sa Senate, ano, at nabanggit na rin naman po ni Secretary Kiko Laurel, ito pong ten billion pesos na anomalya umano sa farm to market uh, road projects. Pabor ho ba kayo na ilipat from uh, D P W H to Department of Agriculture yung implementation po nito, uh, Kong?
Well, sir, sa akin lang talaga, double-edged sword yan. Maganda kung sa D A, sa Department of Agriculture, dahil alam mo, kasi sila po talaga nakakaalam kung ano yung kabukiran, ng ano yung pangangailangan ng ating mga kasama, anong kalsada. Kasi madaming klaseng kalsada dapat eh. Yung ibang kalsada kasi yung farm to market. Alam mo, dadali mo yung produkto mo doon sa merkado.
Mm.
Medyo malapad-lapad yun kasi mga truck. Pero meron naman yung tinatawag na access.
Mm.
Yung kuliglig lang makakasya, yung mga kariton para maabot yung kanilang sinasaka, dadali nila yung kanilang farm inputs, yung fertilizer, mag-i-spray sila doon, makakapunta sila.
Mm.
So, ang D A po ang may alam niyan. Ngunit,
Mm.
eh, hindi ko minamaliit ang D A, pero meron naman po ba silang technical capability sa design, program of works, alam mo yung gano'n.
Mm. Yun, oo.
Eh, di, hindi naman ho ako engineer, pero siyempre, kung saan yung engineer, doon mo ilalagay.
Mm-hmm.
Siguro mag-usap na lang yung ano, D A tsaka D P W H.
D P W, oo.
Pero maganda, maganda yan kasi parang na, alam nila kung saan eh.
Mm-hmm.
Alam nila talaga kung saan gagamitin, kagaya nun. Kailangan mo ng mga kalsada doon, pupunta ka sa palayan.
Mm, mm.
Diba? Kung saan, kagaya ng ito, so, no, Central Plains Luzon, kung saan madaming palay tayo, Mindoro, para naaabot ng mga magsasaka yung kanilang lupa.
Yan. Mm-hmm.
Para kung pupunta ka doon, maglagay ka ng fertilizer, mag-spray ka, o inspeksyonin mo, di ba?
Aha.
Papatubig ka. Yun ang kailangan talaga.
Aha, opo. Sa makatuwid ang ipinupunto po ninyo, Kong, eh, dapat eh, magtulong na lang sila sa halip na isang ahensya lang ang tumutok.
Ah, uh, oh, para siguro, alam mo, parang pamilya yan eh, di ba?
Okay.
Tulong-tulong palagi. Hindi naman pwedeng isa lang ang may karga-karga ng kargo.
Mm-hmm, mm-hmm.
Eh, lahat tayo magtulong-tulong tayo kasi Iisang bansa tayo, Pilipino tayong lahat.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mhm, mm. Opo. Ko opo.
Hmm.
Kong, ah, last na lang ho, baka meron pa ho kayong mga karagdagan pang, ah, panawagan, ah, mga isusulong pa sa Kongreso sa inyo pong, ah, opo.
Well, may maganda tayong final in conjunction with yung final po ni Senator Imee Marcos tsaka ni Senator Kiko uh, Pangilinan.
Pangilinan, opo.
Uh, mer- meron po silang isa, maganda po parang oversight committee ng may COCAFAM plus yung pang oversight. Maganda po yun, uh, andun ho sa billion.
Mhm, mhm.
Maganda yun. Tapos, siyempre, yung gusto ko rin sana na palawakin ng kapangyarihan ng ating National Irrigation Authority na ilagay din po sana doon yung mandato na kung nadadala ng Irrigation Authority ang tubig sa sakahan, dapat din siguro gumawa sila ng hakbang para pwede rin nilang i-drain.
Mhm, N I A, mm. Mhm. Mhm.
Drainage.
Mhm. Opo, opo.
O, kagaya sa ibang bansa, alam niyo ba, meron silang Minister, Ministry of Irrigation and Drainage.
Mhm, mm. Alright.
O, kasi di ba, pa, pa, paano niyo ho ilalabas yung tubig sa sakahan?
Uh-huh.
Dapat kaya niyo kontrolin, ipapasok, palabas, di ba?
Importante yan. <laughs> O, sayang yung tubig.
Oo. Yun lang po. Uh, yun, kasama na rin po doon siguro yung pag-iipon.
Ah. Sayang.
Hindi nyo tayo, ulan tayo ng ulan, hindi natin na, na naiipon yung tubig, tapos hahaba naman ang ating tagtuyot.
Actually, oo.
O, problema <laughs> naman na naman.
Mm.
Hindi ko alam, di kasi siyempre ang panahon, iba na. Talagang grabe ng climate change.
Mhm. Mhm.
Iba ang ulan ngayon, iba rin ang pagtagtuyot. Kaya kung meron tayong mga water impounding, meron tayong, alam niyo na, yung para naiipon natin yung dapat nating ipunin.
Dapat magaganda ang facilities natin like dun sa Thailand, di ho ba, Vietnam, talagang suportado ng gobyerno eh.
Ah, uh, hindi, de- delta, delta ho kasi sila eh.
Delta, okay. Ah.
Oo, kaya medyo lamang sila dahil flat pa.
Iba yung kanilang topography.
Uh, uh, opo.
Opo, opo. Kung, ah, opo.
Meron pang isa, meron pang isa yung sa fisheries naman. Uh, kami ho ay gustong isulong at palakasin yun.
Mhm, mhm.
Alam nyo, totoo, limitado ang ating lupa para sa sakahan.
Mhm.
Pero hindi natin masyado naaayos. Napakahaba ng ating coastline.
Actually, mm.
Eh kung mabibigyan sana ng power ng fisheries, kung even elevated to a department, sir, tandaan nyo, kukulangin tayo ng pagkain at protina.
Mm. Mm.
Pero pag nag talagang na-harness natin ang full potential ng ating coastlines, rivers, lakes, ay nako, eh, eh, busog na busog ho tayo sa pagkain, lalo na sa protina.
Mhm. Mm. Mhm, mhm.
So yun ho ang Sana, uh, tulungan tayo ng iba, yun lang. Talagang paghanap ng pag, para magkaroon tayo ng pagkain.
Hopefully. Tama, tama. At mapababa rin natin yung presyo ng pagkain, Kong.
Uh, well, eh, pag nagpo-produce na tayo, siyempre, ayan na, nag, nagbabalanse na po yun, law of supply and demand na po yan.
Yan. Oo. Mm.
Oo.
Opo. Kong, uh, last na lang, ano hong mga committee chairmanship or mga committee mem-, ano, saan pong mga committee kayo member uh, ngayon sa twentieth Congress?
Yan. Wala pang naibabasa kasi alam mo yan, pagpasok mo, uh, eh, kasi siyempre, abala sila ngayon sa budget.
Mm.
Maaayos din po ni ano yan, Speaker, tsaka yung si Majority Floor Leader Sandro Marcos.
Speak. Oh.
Uh, eventually, babasahin ho nila ko sa membership. Pero siyempre, gusto ko talaga at ikain namin, number one, agrikultura, kasama agrarian reform po dyan.
Mm. Alright.
Uh, tapos so, yung edukasyon, sa basic education. Tapos, andyan din po siyempre yung health.
Opo, ayan.
Eh, mga importante. Siyempre, transportation, sama yan.
Mm. Mm. Alright. Uh,
Energy, yan. Yun kung sana. Pero iintayin po natin ang mangyayari. Siyempre, nag-aabang lang po tayo sa mga kaukulan. Uh, wala sila ngayon.
opo.
Hanggang last day ngayon eh.
Is, uh, isa pa pala, Kong, la-, last na lang pala, uh, gusto pala, bukod sa flood control ah, at bukod sa mga ghost project, ang ina-, inihintay pala ng mga ng taong bayan din ay may masampulan na kumbaga makasuhan doon sa Anti-Economic uh, Sub- Agricultural uh, Sabotage uh, Act, kung merong makakasuhan o makukulong, Kong.
Nasa, ay, iintayin po natin ng mga kaukulan dyan. Siyempre, hindi naman tayo, ano, yung sana kami nananalangin at umaasa na meron din yan balang araw, huwag ka mag-alala kasi sobra naman.
<laughs>
Kung makikita mo yata may hearing si Senator Kiko, kahapon na, na, nakita niya yung iisang kalsada ng pinakamalalaking importer.
Kiko, oo, Senator Kiko. <laughs>
<laughs> Eh, magaling ho si Senator Kiko, mati, matutuntunan niya yan, mahanap din niya yan.
Ah, alright. Alright, sige po.
Hmm.
Kong, marami pong salamat sa inyo pong uh, pagpapaunlak at sa mga susunod pang mga uh, issue at uh, episode ay amin po kayo maabala. Marami pong salamat. Magandang hapon po. Ingat po kayo, Kong.
Maraming salamat. Hindi, hindi abala. Ako nga ay dapat nagpasalamat sa iyo para mai isiwalat natin ang ating programa. Tsaka malaman din natin mga kababayan na do not lose hope.
Um,
May mga nagtatrabaho rin ho.
mm-hmm.
Huwag ho kayong mag-alala at nandito tayo, huwag kayong mawala ng pag-asa. Siyempre, nandiyan ang Diyos eh. Kaya, andyan, uh, paniwala lang tayo.
Yes.
Maraming salamat ho.
Salamat po. Salamat po. Ingat po kayo. Good luck po sa inyo, Kong.
Okay. Salamat.
Salamat po. Si uh, Congressman Robert Raymond Estrella, si Congressman Eskimo, ang kinatawan po mula sa Abono Party List.
Balitambayan.